Tata, siguradong sigurado po ba kayo ang boses ni dating President Duterte? Yun ang narinig mo habang kayo'y naglalakad.
Opo, Your Honor.
So mal- malapit ka ng lumaya, in other words. Hindi ko kasi ma-gets eh. Ano makukuha nyo on trying to tell the, the, your story in this uh, committee? Ano yung parang benepisyo sa inyo?
Nilabas mo itong nalalaman ninyo na personal niyong ginawa kahit na alam mo na ang kapalit ay ang kaligtasan ng iyong pamilya. Hindi ka ba natatakot na ang inilagay mo o ang sinabi mong pangalan ay ang dati nating Pangulo na hindi biro ang laki ng pagkatao ng ating dating Pangulo?
Hindi na ako, dahil siniwalat ko na yung totoo, yung totoo lang ang sinabi ko.
The next in the list to interpolate is uh, our Senior Deputy Speaker, Aurelio Dong Gonzales. You are recognized.
Thank you, uh, Mister Chairman, at sa mga kasama mong chairman sa Quadcom. Ang aking tanong po, hindi po ako dating nagtatanong, pero gusto ko lang pong tanungin. Mister Tan, pwede ba kitang uh, tawagan na tata?
Opo, Your Honor.
Ah, sa binasa mong salaysay, sa pahina singko, numero twenty-eight, twenty-nine at thirty, sa number na twenty-eight, twenty-nine at thirty ng iyong affidavit, nakakagulat ang mga sinabi mo, Tata. Baka lang kako naman nagkamali ka ng basa, namali ka ng basa. Pwede mo bang basahin ulit ng malakas at malinaw yung number twenty-eight, twenty-nine at thirty? Mister Chairman, Tata?
twenty-eight, twenty-nine.
twenty-eight, twenty-nine, thirty po, Tata.
Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa, dinuguan." Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa, ka- sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente Duterte, nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte.
Mister Chairman, Tata, hindi lang po sa buong Pilipinas na naririnig kayo at napapanood, kundi buong mundo sa oras na ito. Uulitin ko po sa iyo, baka po namali tayo ng dinig. Basahin ko po ulit sa inyo. Number twenty-eight. Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadig, nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa. Ginawang dinuguan." Number twenty-nine. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Numero thirty, number thirty. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin dahil sa sinabi nito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si Presidente Duterte. Tata, siguradong sigurado po ba kayo ang boses ni dating President Duterte, yun ang narinig mo habang kayo'y naglalakad?
Opo, Your Honor.
Mister Chairman, wala na po akong itatanong kung hindi in this light of this very serious and sensitive development, may I move in the interest of fairness, may I move to invite the former president to hear his side on this matter. I rest my case, Mister Chairman.
Thank you, uh, Senior Deputy Speaker Gonzales. Uh, there is a motion to invite the former president to shed light on the issue, uh, raised before this committee in the spirit of fairness. Is there any second? Duly seconded, and hearing no objection, the motion is carried.
I would like to recognize uh, Dan Fernandez, please. Ikaw na eh.
Ako na pala.
Nakikipag-usap ka pa dyan eh.
Ah, okay, I'm sorry, uh, Co-Chair. Good afternoon, everybody. Uh, Tata and uh, Andy, uh, good afternoon. Um, well, siguro tanungin ko muna si Tata. Kanina kasi parang nabanggit nyo na nasa minimum na kayo, di ba? Sa minimum uh, security.
Opo, Your Honor.
So, ang ibig sabihin ng minimum secu- security is, uh, uh, ano bang ibig sabihin nun? Medyo
Um, malaki na po ang detention po.
malapit ka ng, so mal- malapit ka ng lumaya, in other words. So, ilang taon ang, ah, ang hatol mo? twenty-one, according sa affidavit mo? twenty-one?
Bali, six years to twelve years na po yung sentensya ko. Tapos, may violation po ako. Tumakas po ako. Tapos, nagkaroon na naman ng violation itong tatlong Chinese.
Oo.
Sa totoo lang, six years to twelve years na po. Tapos na, naservisyohan ko na po yung lahat. Tsaka yun na lang ang tin- binubuno ko yung ngayon sa tatlong Chinese.
So, in other words, ma- in other words, ma- malapit ka na rin lumaya.
Opo.
Kasi three years and uh, six months and one day ata yung, ka- yung ano mo, di ba?
Opo, Your Honor.
Yung ah, penalty sa inyo. Ganon din si, ano, si Andy. Andy, ganon ka din.
Opo, Your Honor.
Okay, so kung ah, malapit na kayong makalaya dahil after so many years, si ah, An- Andy ata, twenty-five years ang binuno mo, no?
Yes po, Your Honor.
nineteen ninety-nine ka pa nandun.
nineteen ninety-nine po ako nandun pa sa City Jail po.
So in other words, mga tatlong taon na lang ang bubunuin nyo. Ano?
Opo.
Ah, ah, hindi ko kasi ma-gets eh. Ano makukuha nyo on trying to tell the, the, your story in this ah, committee? Ano yung parang benepisyo sa inyo?
Ano po, Your Honor?
Ah, ang ibig sabihin, dahil sa ginagawa nyong ito, no, na nagbuwis na kayo ng mahabang panahon sa kulungan, twenty-five years, kamo. Ikaw naman, twenty-one years. So magbubuno na lang kayo ng another, ah, more or less, mga tatlong taon. Laya na kayo. Kasi sa pagsasabi nyo ng totoo ngayon, o na sinasabi nyo na totoo, eh, maaaring malagay ang inyong buhay sa kapahamakan. At ah, maaaring malagay din ang ah, pamilya nyo sa kapahamakan. Bakit nyo, bakit nyo ginagawa ito?
Para ma matapos na itong ano na ito, yung ginagawa nilang kasamaan.
So, in other words, ah, para bang, ah, kasi kanina may sinabi kayo, may galit kayo, eh, no? Dahil niloko kayo na gusto na kayong sinabi sa inyo na aside sa pera, palalayain namin kayo.
Isa na rin yun po.
Tanggapin nyo lamang yung, ah, ano, di ba?
Opo.
Bi- Binanggit ba sa inyo yon na, na tanggapin nyo lamang yung pagpatay sa tatlong Chinese, ay bibigyan kayo, palalayain kayo at bibigyan kayo ng pardon?
Opo, yun ang sinabi nila. Kausapin daw nila yung presidente.
So in other words, may ah, galit kaya ginagawa niyo to para ah, sa bayan. So, ah, sinabi mo kanina kasi nakita mo si Garma, da tata.
Opo, Your Honor.
Si ano ba, si Andy, nakita ba si Garma?
Hindi ko po nakita, Your Honor.
Hindi mo nakita si ah, Garma?
Hindi po.
Ah, kasi kanina, ah, I just wanted to confirm, no? Ah, ito, ito. May pakita lang ako sa iyo, ano, Tata, para at least ah, bibigay ko sa iyo, no? Pakibigay nga kay, ano. Tata, tingnan mo mabuti yung ah, mga pictures na nandyan. Hindi, yung muna isa. Ito muna. Yan. Yan, yan. Kilala mo yan?
Opo, Your Honor.
So, we just wanted to confirm, Mister Chairman, that yung ah, binabanggit niyang si ah, Royina G. Garma ay yung pong ah, former na C I D G ng ah, Region eleven. Am I correct? Tama po ba to?
Opo, Your Honor.
At alam mo rin siya na nasa P C S O na siya?
Opo, Your Honor.
Okay. At alam mo rin ba na si ah, Art Narsolis ay nasa P C S O din?
Hindi po.
At hindi mo rin alam na, well, siguro probably mamaya, pinapiprint ko pa eh. I, I just search, uh, ano, na nakita po natin that uh, may kaso rin si S P O four Narsolis sa uh, P C S O that was exposed by uh, Mayor uh, Cebu Mayor Tommy Osmeña. And uh, we wanted to uh, find out later uh, para mapakita po natin that uh, yung si S P O four um, Art Narsolis ay kasama pa rin talaga ni, uh, ni Garma pagdating sa P C S O. So, uh, isang pangalawang picture na pakikita ko sa iyo. Uh, yung isang picture. Kasi binanggit mo tong si uh, Napol, Napolcom Commissioner kasi siya ngayon eh. Yung tinitingnan ko affidavit mo, si uh, Edilberto Leonardo, former R D C I D G siya ng eleven, Region eleven.
Opo.
So, kilala mo itong mukhang to? Itong, uh, so, will you confirm that this is the person that you are mentioning in your affidavit?
Opo. Opo, si Sir Leonardo Delberto po, Colonel.
Okay. Thank you. Uh, yung sa ikatlong picture na gusto ko pakita sa iyo, uh, ito yung sinasabi mong si Superintendent Gerardo Padilla. Uh, will you confirm that uh, this is the same person that you are mentioning in your uh, affidavit? Ito rin yung minimension mo? Siya rin ba si uh, Warden or
Hindi, sir?
hindi siya to?
Hindi.
Hindi to?
Hindi.
Okay, ayan. Sinusubukan lang kita. So, thank you so much for being so truthful. Kasi alam mo, ang kredibilidad dito ng ating mga witness ay uh, sinusubukan natin. And basically, you pass my, ano, my observation. So, pakikuha na lang yung ating mga pictures, no? Kasi yung dalawa, tama ka. Pero yung isa, tama ka pa rin. And basically, uh, now I, I agree na yung mga sinasabi mo totoo by uh, confirming that kind of, ano, of uh, test, no? And siguro, uh, Mister Chairman, no? Tingin mo ba nagkaroon ng halaga ang buhay mo ngayon? Dahil sa haba ng panahon na nilagi nyo sa kulungan, masasabi mo ba na ang buhay nyo ngayon ay nagkaroon ng halaga?
Opo, Your Honor.
Okay. Sino pumatay kay Jackson Lee?
Ako po, Your Honor.
Okay. Ah, hindi nyo alam ang pagkakakilala ng taong si Jackson Lee. Hindi mo kilala. Basta alam mo lamang, Chinese drug lord siya, pero hindi mo alam that uh, he was also involved in the um, uh, drug shifting and uh, making uh, shabu. Ah, gumagawa sila ng shabu doon sa floating. Ibig sabihin sa mga sa lawa, sa dagat. At na-involve siya doon kay uh, Wen Xiong Lin. Hindi mo alam yon, no?
Opo, Your Honor.
Basta't ang alam nyo, yung tatlo, binigay sa inyo, tapos kailangan patayin dahil sa pera.
Opo, Your Honor, kasi yun ang subject yun.
Okay. Yung perang uh, kanina kasi, hindi ko alam kung natanong na to, pero yung tungkol dun sa Pera na binigay sa asawa, kanina if I remember right, kung, ta- toto, kung naaalala ko, no? So, hinulog sa bangko. Sino naghulog sa bangko? I- Yung sa iyo ba o yung sa iyo?
Bali yung sa akin, sir, pinatabi ko muna sa anak ng asawa ko.
Okay?
Ang pagkakaalam ko, parang dineposit nila sa bangko muna.
So, pagkakaalam mo, dineposit muna nung a- anak ng asawa mo.
Opo.
So, meron ka kayang makakausap mo kaya sila record about the uh, bank account na nang hinulog yung uh, isang milyon?
Ma mahirapan tayo, sir, kasi matakutin din yun, sir, ba?
Okay, so uh, thank you so much for that, ano, uh, Tata, no? And uh, siguro, Mister Uh, Chairman, for the meantime, ay uh, natest na po natin yung credibility ni Tata at uh, I'm satisfied. Thank you so much for that.
Okay. Thank you, uh, Congressman uh, Fernandez. The next to interpolate is Congressman Arrogancia. You're recognized.
Uh, thank you very much, Mister Chairman. Um, ang aking tanong ay itutuon ko kay ah, Leopoldo Untalan Junior Ah, Leopoldo Untalan Tan Junior Ah, Tata, matanong ko lang, um, ikaw ba ang pumili kay Ginoong Fernando Magdadaro dito sa ginawa niyong trabaho sa Davao Penal Colony?
Opo, Your Honor.
Um, bakit siya ang napili mo sa dami ng inmates na naroon sa loob?
Kasi nakilala ko na po siya na trabaho niya talaga yan.
Sa experience niyo bang dalawa, yung ginawa niyong trabaho doon sa tatlong Chinese nationals, nalaman mo bago mangyari yung sa tatlong Chinese nationals, yung trabaho ninyo, may dati na ba kayong ginawang trabaho sa loob ng, ng kulungan?
First time pa ho yun.
Pakiulit po.
Yun pa lang po, yung sa mga Chinese.
Yung pa lang po sa loob ng sa Chinese. Pero ito po bang kalakarang ganito, matagal na po bang nangyayari sa loob ng kulungan?
Ang, ang alam ko po sa iba't ibang mga jail po nangyari. Diyan, una po nangyari yan sa amin.
Okay. Hindi ka ba natatakot na po pwedeng yung ginawa mong paglabas sa ngayon, hindi ka ba natatakot na baka mamaya yung pamilya mo ay balikan?
Natak- natatakot din na naman po.
Natatakot ka. So, ibig sabihin, nilabas mo itong nalalaman ninyo na personal niyong ginawa kahit na alam mo na ang kapalit ay ang kaligtasan ng iyong pamilya. Hindi ka ba natatakot na ang inilagay mo o ang sinabi mong pangalan ay ang dati nating Pangulo na hindi biro ang laki ng pagkatao ng ating dating Pangulo? Hindi ka natatakot?
Hindi na ako, dahil siniwalat ko na yung totoo, yung totoo lang ang sinabi ko.
Bago ka nalagay sa kulungan, ano dati ang iyong trabaho?
Driver po ako, pamasada ng jeep,
Saan pong lugar?
Davao po.
Sa Davao. Ibig sabihin po, lehitimong taga Davao po kayo.
Opo, Your Honor.
Ano po ang naging kaso nyo? Bakit po kayo nakulong?
Ah, R A nine one six five po, possession.
Sorry po, pakiulit.
R A nine one six five, illegal drugs po, possession.
Illegal drugs.
Opo.
Papaano po kayo nagsimula na na mapunta sa pagpatay? Unang beses nyo lang po ba itong ginawa, ang pagpatay sa loob ng kulungan?
Unang beses lang po, kasi gusto ko ring maka- makalaya po sa pangako nila.
So umaasa po kayo na makakalaya po kayo.
Opo.
Ito pong paglabas ninyo ngayon sa pag-testify o bilang maging witness, may pumigil po ba sa inyo bago po kayo lumabas sa ngayon?
Wala po.
Wala pong pumigil sa inyo. Wala pong tumawag sa inyo.
Wala po. Kusang loob.
So ibig sabihin po, kayo ay talagang voluntaryo na pumupunta po dito.
Opo.
So yun lang po, Mister Chairman. Maraming maraming salamat po.